Ayan mga idol, uh, balak ko sana magluto ng mais. So naisipan ko parang uh, tatlong pirasong mais lang naman ang ginawa ko. Uh, bakit hindi na lang natin isabay sa pagluluto ng ulam nating manok? So ganito ang ating diskarte dahil una-una para makatipid na tayo sa gas, uh, maging masarap pa ang ating ulam. Ayan, so binaklas ko nga pala lahat dito ng taba sa aking manok, pati yung taba sa may liig at yung mga balat dahil wala tayong mantika. Ayun ang ginawa po nating, yun po ang ginawa nating mantika. Igigisa po natin siya sa sariling mantika. Ayan, ginisa na po natin ang ating bawang na uh, may kalakihan at hindi ko na po hiniwa kundi pinitpit ko lang po. At syempre ayan, ginisa na rin po natin ang ating luya at ang ating sibuyas. Ayan. So double purpose po ang technique natin rito, maliban doon sa nakakaluto na tayo ng mais, sinabay na rin po natin sa ulam at tipid po tayo sa gas at higit sa lahat, tipid po tayo sa ating mga gawaing bahay mga kabarangay. Ayan, ika nga at two in one mga idol. So ayan, uh, ginisa natin na maigi. Parang tinola lang naman ang style natin rito. Kaya lang medyo uh, iba po ang sahog niya. Hindi po tayo nagsahog na sayote kundi upo. Ayan. Mas masarap kasi sa tinola pagka ginisa natin ng maayos, ng maigi. Tsaka natin titimplahan ng patis. At tsaka natin lagyan ng tanglad. Ayan, bago natin ilagay ang sabaw. Ayan, asya na nga at ito na, nilagay na po natin ang ating mais dahil masyadong mura pa naman ang mais at masyadong malambot. So isabay na natin sa pagpapakulo at panigurado pagluto po ang ating mais ay panigurado luto po ang ating manok, ay luto rin po ang ating mais. So ayan, dahil medyo pakulo na siya. So nakita niyo po yung medyo lumulutang, uh, medyo bubula. So tinatanggal po natin yan dahil yan ay hindi maganda da, para po maisama na rin pagtanggal yung mantika na lumulutang. So ayan na nga. Uh, paluto na po ang ating uh, manok at ang ating mais. Ayan, tinikman natin. Ah, nagdagdag tayo ng konting asin mga kabarangay. At so ayan, luto na ang ating mais. Saka naman natin nilagay ang ating isang pirasong upo na halagang thirty-five pesos. Nilagay na po natin at para maya maya lang ay luto na po ang ating masarap na ulam na may kasamang nilagang mais. Ayan, masarap na, tipid pa sa ating mga gasol. So ayan na nga at paluto na ang ating sabaw na talaga namang napakabango, napakasarap ng ganitong sistema ng ating chicken soup. Ayan, na parang tinola style lang naman, wala namang pinagkaiba kundi ang pinagkaiba lang rito ay ang ating sahog. Ayan mga kabarangay, napakasarap, napakabango. Patok na patok ito at bagay na bagay sa mga ganitong panahon sa tag-ulan. Kung mayroon kayong mga baby, mga bata, ayan, napakasarap ng ganitong sabaw. Ayan, masustansya mga kabarangay at higit sa lahat. Hindi na po tayo rito gumamit ng mantika kundi ang sarili niyang mantika. Ayan. So ayan na nga, luto na nga ang ating tinulang manok with nilagang mais mga kabarangay. So imbis na maglaga tayo ng mais, nagsabay na natin doon sa ating tinulang manok. Ayan, siyempre diskarte lang tayo mga kabarangay para sa katipid sa ating gasol. Ayan, at siyempre makatipid na rin sa oras ng ating pagluluto. Ayan, at ganyan lang kasimple kadali magluto ng sinabawang manok na mayroong sinamang pinalambot na mais at siyempre yung ating isang buong upo na pinakasahog po natin sa ating sinabawang manok. Ayan, at maraming maraming salamat muli sa inyong lahat. At sa mga gustong umorder ng ating bagnet bagoong, nasa Shopee at Lazada na po, mga kabarangay. At syempre yung ating suka rapsa, nasa Shopee at Lazada na rin. At mamaya pagka na-upload po ang video na ito, ilalagay po natin yung link sa comment section. Ayan.